Sa mga baguhan at nalilito pa rin, ituturo ko po sa inyo ngayon ang tamang pag-set up ng payout account. Ito po yung part one. Watch this.
As your guide, sundin nyo lang po ang ginawa ko dito. Ilagay nyo lang po ang legal first name nyo, legal last name, date of birth, and then country. Click nyo lang po yung next. Punta naman tayo sa business info. Country, Philippines pa rin po. And then sa business type, marami pong nagkakamali dito, kaya double check nyo po. Ang pipiliin nyo po sa option ay individual slash sole proprietor. Then click next. And then punta naman tayo sa profile info. Type nyo ulit ang legal first name and then legal middle name if applicable. Sa case ko, hindi ko na inilagay ang middle name ko. Pero sa mga first timer na mag-fill up pa lang, I suggest na ilagay nyo po ang middle name nyo. And then legal last name, birthday, primary address, ito po yung address nyo sa Philippines. And then yung city, state or province, zip code, phone number, email address, tax identification number or T I N, and then yung V A T, G S T, kahit hindi nyo na po lagyan, optional lang po yan. Then click nyo lang po yung box and then click next. Then dito po sa payout method, B D O Unibank na po kasi yung nakaregister sa akin. Wala na po kayo.